Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang Balita.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Igan, hindi pa man natatapos ang El Nino, naghahanda na ang lungsod ng Marikina para naman sa La Nina. Ayon sa Marikina LGU, patuloy ang ginagawa nilang dredging at pagpalawak ng ilog. Naglalagay rin ang lokal na pamahalaan ng dike sa gilid ng ilog. Inaayos at nililinis din daw ang mga drainage at water pumps, lalo na sa mabababang lugar. Kabilang po ang Marikina sa matitinding binabaha tuwing malakas ang ulan.
Target solusyonan ng Department of Labor and Employment ang job mismatch o 'di tugmang kakayahan ng mga aplikante sa mga available na trabaho. Ang pribadong sektor naman pumasok sa isang kasunduan sa malalaking kumpanya para makapagbigay ng mas maraming trabaho sa ating mga kababayan. May unang balita si Sandra Aguinaldo.
Sa halos 3,000 job vacancy sa job fair na ito, umaasang makakakuha ng trabaho ang college student na si Rose Ann, nagagraduate sa Hulyo.
Para makapatulong na rin po sa parents po. Pagbabayad ng mga bahay, mga upa.
Gayon din si Clarence na nagtapos ng K-12.
Kailangan ko lang talaga po kuha ng experience po.
Kasabay ng job fair, nakipartner ang Private Sector Advisory Council sa malalaking business at civic groups sa bansa, maging sa isang employment and training platform. Pumirma sila ng kasunduan para sa pagtulong ng pribadong sektor sa mas mabilis na job generation, job matching, at maging sa upskilling o yung pagdadagdag ng skills at kaalaman para sa mas mataas na kalidad ng trabaho at mas mataas ding sweldo. Aminado ang Labor Department, problema pa rin ang job mismatch na may dalawang klase. Ang job skills mismatch kung saan may available na trabaho pero di akma ang kakayahan ng mga manggagawa, at ang geographical mismatch kung saan may skilled na mga manggagawa pero wala naman trabaho para sa kanila sa isang lugar. Para sa geographical mismatch, telecommuting o work from home ang nakikitang tugon. Para naman sa job skills mismatch, kailangan daw isulong ang skills training.
I-upskill po sila o kaya i-align yung kanilang skill dun sa gusto nilang trabaho. Tuloy-tuloy din po yung ginagawang ikangay pagsusuri ng atin pong educational institution, DepEd at saka CHED, para yung pong mga pagsasanay, mga tinatapos na kurso, pagkatapos po nila mayroon na silang makitang trabaho.
Isa sa naghahanap din ng trabaho sa job fair ang taga Northern Samar na si Rinalyn. Graduate na siya ng Business Administration at nagbabaka sakaling makuha bilang teller sa isang malaking bangko.
Nagpumili talaga ako na dito talaga, ma'am, sa Manila talaga, ma'am, maghanap trabaho.
Yes, ma'am. Tapos more on experience. Parang new working environment na din, ma'am.
Nasa financial sector ang target na trabaho ni Rina Lin na isa sa pangunahing nag-ambag sa paglago ng Gross Domestic Product o GDP para sa unang 3 buwan ng 2024. GDP ang kabuuang halaga ng produkto at serbisyo na nilikha sa loob ng bansa at isa sa mga sukatan ng paglago ng ekonomiya.
Ang services ay nagtala ng may pinakamataas na kontribusyon na may 4.2 percentage points. Ang accommodation and food service activities ay nagtala ng may pinakamataas na paglago na nasa 13.9% sa unang quarter ng taong 2024. Ito ay sinundan ng mga sumusunod: financial and insurance activities na tumaas ng 10%,
Mas mataas ang GDP growth rate na 5.7% nitong first quarter kesa sa 5.5% nung huling quarter ng 2023. Pero mas mababa ito sa 6.4% na naitala noong unang quarter ng 2023. Isa sa nakikitang dahilan ng NEDA ang mas mahinang paggastos ng households pati ng gobyerno.
We must acknowledge the moderate growth in our domestic demand, which reflected the less favorable business sentiment. Construction slowed down, no doubt affected by prolonged periods of extreme heat. Household spending also slowed due to elevated prices of major food items and the heat wave.
Ito ang unang balita. Sandra Aguinaldo para sa GMA Integrated News.
Pauwi na po sa Pilipinas ang isang Pinoy crew ng Portuguese flag na barko na kinubkob ng Iran sa Strait of Hormuz noong Abril. Kinumpirma ito ni Department of Migrant Workers Secretary Hans Cacdac sa text message na ipinadala sa GMA Integrated News. Bukod sa isang Pinoy, pinalaya na rin ng Iran ang anim pang crew ng MSC Ares. Sabi ng Iranian Foreign Minister, pauwi na rin sila sa kani-kanilang bansa. Patuloy na inaapela ng Portugal na palayain na rin ang ibang sakay ng barko, kabilang ang tatlo pang Pinoy. Sinusubukan pang kunin ng pahayag ng Department of Foreign Affairs kaugnay nito. Kinubkob ng mga sundalong Iranian ang MSC Ares sa gitna ng tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Konektado raw kasi ang may-ari ng barko sa isang negosyanteng Israeli.
Nananawagan ng iba't ibang labor group na aprubahan at ipatupad na ang sinusulong nilang 150 pesos na legislated wage hike. Giit ng National Wage Coalition, hindi sapat ang kasalukuyang minimum wage para mabuhay ng maayos ang mga pamilyang Pilipino. Tigilan na raw ang pagsasabi na malulugi ang mga negosyo kapag itinaas ang sahod ng mga manggagawa. Marami raw dahilan kung bakit nalulugi ang ilang negosyo at hindi raw yan dahil sa taas sahod. Ayon naman sa Department of Labor and Employment, hindi sila tutol sa wage hike pero giit nila, kailangan talagang isaalang-alang ang magiging epekto nito.
Yung sweldo ay hindi naman main factor doon sa kanilang pagsasara. Merkado talaga. At other factors of production na katulad halimbawa ng presyo ng kuryente, transportation, na kapag kinumpara mo sa kompetitor nila, mas subsidized.
Pinapakita po namin anong pwede maging implikasyon sa employment level. Pinapakita rin po namin yung ano ang implikasyon may kinalaman sa inflation at yung pong growth domestic product, yung GDP po. At kasama diyan, siyempre sinasama po namin yung aming pagtitingin doon sa kapasidad, countryside development, pagkakaroon ng magkaroon po din ng mga investment sa iba-ibang mga rehiyon ng ating bansa.
28 years and counting, loyal kapuso pa rin si Primetime King Dingdong Dantes.
Tunghayan natin ang kanyang panibagong contract signing sa unang chika ni Nelson Canlas.
Makapagtuturo sa akin kung sinong pumatay kay tatay.
Actor,
Kunin niyo na lahat yan!
director, host,
Sobrang namiss ko kayo!
reservist, and family man. Tuloy-tuloy ang pag-angat ni Kapuso Primetime King Dingdong Dantes at ngayon, matapos ang 28 taon, tuloy ang tiwala sa isa't isa ni Dingdong at ng Kapuso Network. Katunayan, tinaguriang Dingdong Dantes Kapuso Ding bilang pagdiriwang ng muling pagpirma ni Dingdong ng kontrata sa GMA. Kasama niyang pumirma sina GMA Network Chairman Attorney Felipe L. Gozon, President and CEO Gilberto R. Duavit Jr., Executive Vice President and Chief Financial Officer Felipe S. Yalong, SVP for Entertainment Group Lilibet G. Razonable, at manager ni Dong na si PPL Entertainment President and CEO Perry Lansigan.
Hindi pa niya nararating ang pinakatuktok ng kanyang mararating. Si Dingdong pataas pa. Kaya Dingdong, maraming maraming salamat and I hope GMA and you will go higher together. Thank you.
We see there is more than he, I mean, much further that he can still go. So when we see a situation like 28 years, parang we're doing something well, we're doing something right. Patuloy ang relationship, ang strengthening ng kaisahan with talents.
Si Dingdong is a well-rounded actor. No one can contest that he's the best host that we have in the Philippines now.
That's why he's admired by many, even his colleagues, is because after all these years, he has continued to be of value and to add value to himself.
And very proud na tayo sa network sa GMA is part of that effort and that journey.
Present din sa contract renewal sina Chief Marketing Officer and Head of Sales and Marketing Group Lizelle G. Maralag, GMA Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, Senior Vice President and Head of Integrated News, Synergy and Regional TV, Oliver Victor B. Amoroso, Senior Vice President for Corporate Strategic Planning and Business Development and Concurrent Chief Risk Officer and Head of Program Support, Reggie Bautista. First Vice President for GMA Public Affairs and EVP for GMA Pictures, Nessa Valdellon. At iba pang opisyal ng Kapuso Network.
Well, hindi lang siya one of the most bankable actors, but he's undeniably one of the most loyal. Kaya mahal na mahal namin si Dingdong and we're very happy na talagang he remains a kapuso.
Nagbigay din ng pagbati ang maraming kapuso na umiidolo at mga nakatrabaho ni Dingdong, kabilang siyempre ang kanyang misis na si Marian Rivera.
To GMA's Primetime King and of course the Box Office King, congratulations sa iyo, mahal, sa iyong renewal sa GMA. Nako, for sure, marami na naman kami nga abang magaganda mong gagawin. Kaya naman, congratulations sa iyo and we are very, very proud of you. We love you so much.
Sa huli, nagpasalamat si Dingdong sa mga oportunidad na ibinigay sa kanya sa Kapuso Network.
Ito, tinitignan ko siya bilang isang milestone, isang bagong chapter ulit. May bagong bukas na, nagbukas na naman ng pintuan para sa akin, new set of opportunities and masaya ako na binibigyan pa rin nila ako ng opportunity at pagkakataon na gawin yung gusto kong gawin.
Ito ang unang balita, Nelson Canlas para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, kompleto na ang Final Four ng NCAA Season 99 Women's Volleyball. Huling nakapasok dyan ang Letran Lady Knights matapos manalo kontra sa San Sebastian Lady Stags. Dikit na naging laban pero nanaig ang Lady Knights sa score na 3 sets to 2. Dahil dyan, matatapos nila ang season bilang second seed. Sa stepladder semi sa linggo, unang magtatapat ang number 3 seed LPU Lady Pirates at 4th seed Arellano Lady Chiefs. Kung sino ang mananalo, haharapin ang Letran Lady Knights. Ang manalo naman dyan, mga kalaban ng top seed na Benilde Lady Blazers para sa championship.
Fun Run starts tomorrow sa epic comeback ng Running Man Philippines. Sa K-Lamig Season 2 sa South Korea, tuloy pa rin ang non-stop kulitan at karera. Kaabang-abang ang strategies at mind games ng runners. Pati na ang twists kasama ang local at international guests.
Sino sa tingin nyo kina Mikael, Glaiza, Miguel, Lexi, Buboy, Kokoy at Angel ang tatanghaling Ultimate Runner sa Winter Edition. Abangan ang double premiere niyan bukas at sa May 12, 7:15 p.m. sa GMA at Kapuso Stream.
Ang sarap naman niyang winter.
Igan, nananawagan na ang mga residente sa Iloilo City na pabilisin ang proseso ng pagbili ng tubig para sa lungsod sa gitna ng patuloy na problema sa supply. Paliwanag ng Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Council, may mga hinihintay pa silang dokumento mula sa dalawang water concessionaire. Live mula sa Iloilo City, may unang balita si Kim Salinas sa GMA Regional TV, One Western Visayas. Kim.
Igan, sa Lunes, May 13, target na simulan ang water rationing dito sa lungsod ng Iloilo para matulungan ang mga residente. 2 linggo matapos isailalim sa state of calamity ang Iloilo City dahil sa kakulangan ng supply ng tubig bunsod ng epekto ng El Nino, hindi pa rin nakakabili ng potable water ang LGU mula sa dalawang water concessionaires na napili ng LGU sa isinagawa nitong emergency procurement process. Kaya ang mga residente nananawagan na pabilisin ang proseso ng pagbili ng tubig.
Kabudlay sa amon niya. Si Pablo alas 4 pa lang nga senior na ko, nagagwada pa ko to sa layo ya.
Ayon sa Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Council, may mga hinihintay pang dokumento mula sa Metro Pacific Iloilo Water at South Balibago Water Works. Kapag nakumpleto na ang mga kinakailangang dokumento, saka magbibigay ang LGU ng notice to proceed sa dalawang water distributors para makapagrasyon na ng tubig.
6 ka water tankers ini we are sang tankers nga 10 cubic meters, mga dagko ini siya. So that's 60,000 liters nga distribution equipment ang magalibot Per day.
Per day siya, sir. Sa Lunes, May 13, target na simulan ang water rationing sa lungsod. Magiging prioridad ang 25 high at medium risk ng mga barangay base sa Climate and Disaster Risk Assessment ng Iloilo City LGU. Idadagdag pa dito ang 13 barangays na apektado rin ng kakulangan ng supply ng tubig.
Based on the verification sang Disaster Risk Management Committee nga nakadtuan man, no, sa ground kag na survey and indeed need na nila, no, sang tubig.
Nasa 70% apektado mga barangay ang rarasyonan ng tubig ng South Balibago Waterworks, habang 30% naman ang bibigyan ng Metro Pacific Iloilo Water. Igan, habang inaantabayanan ang pagsimula ng water rationing, hinihimok naman ng Iloilo City RMC ang mga apektadong barangay na gumawa ng sistema upang ang lahat ng mga residente ay makatanggap ng supply ng tubig. Igan?
Maraming salamat, Kim Salinas ng GMA Regional TV 1 Western Visayas.
Nagsagawa ng airdrop drills ang Philippine Air Force bilang bahagi ng Balikatan Exercises 2024. Gamit ang isang cargo plane, inihulog ang mga kahong nakakabit sa parachute na may lamang pagkain at iba pang essential goods. Ipinadala ito sa mga sundalo nagbabantay sa Patag Island sa West Philippine Sea. Dati nang sinabi ng National Security Council na isa sa mga pinag-aaralang alternatibo sa mga resupply mission ng pag-airdrop ng mga supply. Hakbang ito para maiwasan malagay sa peligro ang mga misyon na ilang beses nang hinarang at binomba ng tubig ng mga barko ng China.
Hindi pa rin nagbabago ang posisyon ni Pangulong Bongbong Marcos kaugnay sa investigasyon ng International Criminal Court ayon sa Malacanang. Sinabi ito ng Palasyo kasunod ng anunsyo ng Department of Justice na naghahanda sila ng briefer ng legal options ng Pangulo sakaling maglabas ng arrest warrants ang ICC para sa mga sangkot sa drug war. Sabi ng PCO, standard procedure lang ito ng DOJ. Dati nang sinabi ng Pangulo na hindi niya kinikilala ang jurisdiction ng ICC sa Pilipinas na kumalas sa Rome Statute noong March na 2019. Ang paghahanda ng DOJ kasunod sinabi ni dating Senador Antonio Trillanes IV na sa Hunyo raw posibleng ilabas ng ICC ang arrest warrant laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at iba pang opisyal kaugnay sa war on drugs.
Sa Marikina, sinisimula na ang paghahanda para sa La Nina. Nagsasagawa sila ng dredging at pagpapalawak ng ilog. Live mula sa Marikina, may unang balita si Bam Alegre. Bam?
Susan, good morning. Hindi pa tapos ang El Nino pero kailangan daw antabayanan ang La Nina dahil ito ay kailangan din natin daw paghandaan sala man sa init o sala man sa lamig ang ating nararanasang panahon. Hindi pa man napapawi ang damang init na hatid ng El Nino, dapat na raw paghandaan ang La Nina. Kung sakali, ika-17 episode na ng La Nina sa Pilipinas ayon sa Department of Agriculture. Base sa tala mula noong 1998, mas malaki ang pinsalang idinudulot ng La Nina sa agrikultura kaysa sa El Nino.
For the past 25 years, yung record natin ng episodes ng El Nino is 8. Yung La Nina, if ever magdadating ang La Nina, it's almost 17. How we prepared for El Nino, ganon din dito.
Ang Malacanang pinaghahanda na ang mga lokal na pamahalaan para sa epekto ng inaasahang extreme weather.
Meron tayong anim na dredger. Batay na rin doon sa hydrological analysis na sinusunod natin. Yung tamang lugar kung saan dapat maghukay. Nagkaroon ng slope protection project. Maiwasan na yung scouring o yung pagguho ng gilid ng ilog.
Dito sa Marikina, matagal na inumpisahan ng dredging o ang pagpapalalim ng ilog. Ayaw na raw nilang maulit ang pananalasa ng Bagyong Ondoy noong 2009 kung kailan umapaw ang tubig mula sa Marikina River at binaha ang malaking bahagi ng syudad. Ang dating 70 meters na lapad ng ilog nasa 100 meters na ngayon. Dati 15 meters ang lalim, ngayon 20 meters na.
Sa tulong pa ng mga water pump at mga kinumpuning drainage, 4 na taon na raw na hindi binabaha ang Marikina. Maski raw yung mga low-lying at nasa tabing ilog nilang mga area. Susan, dahil hindi pa tapos yung dry spell, o dalawang munisipalidad at isang lungsod sa Zamboanga Peninsula ang itinaas yung state of calamity dahil sa epekto ng El Nino. Ito ang unang balita mula rito sa Marikina, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Unti-unti na dumadagsa ang mga mamimili sa Dangwa, Maynila para bumili ng bulaklak para sa Mother's Day. Kumustahin natin ang presyo dyan sa unang balita live ni James Agustin. James!
Gang, good morning. Bahagyang tumaas na presyo ng ilang bulaklak dito sa Dangwa sa Maynila ilang araw bago ang Mother's Day. Pero ngayon pa lamang, may mga namimili na rito. Mula sa 200 pesos kahapon, 250 pesos na ngayon ng dalawang dosena ng roses. Maraming kulay ang mapagpipilian tulad ng classic red, white, fuchsia pink at baby pink. 300 pesos naman ang 10 piraso ng sunflower, habang 150 pesos per stem ang stargazer. Kung gusto ng carnation at gerbera, 200 pesos po yan, 10 piraso na. Kung may budget naman, may imported China rose na 1,200 pesos ang 20 piraso. Ang bago raw ngayon, sabi ng mga nagtitinda, ay yung tinatawag na Sun Life na iba-iba ang kulay mula dilaw, orange, violet at blue-green. 650 pesos po yan para sa 5 piraso. May mabibili naman na bouquet mula sa 700 pesos hanggang 1,000 pesos, depende sa klase. Tulad ng sunflower at isang dosena ng rose, mas espesyal kapag nilagyan pa ito ng stargazer. Sabi ng mga nagtitinda, bahagyang tumaas ang presyo ng bulaklak pero hindi pa nila masabi kung magtataas pa ito bukas, depende raw sa dating ng supply mamaya. Ngayon pa lang may mga namimili na ng bulaklak para sa Mother's Day, tulad ng magkaibigang Shelo at Mikaela na dumaan muna sa Dangwa bago umuwi sa kanilang probinsya.
Siyempre po, ito pong flowers, ito lang po yung way namin para mabigyan po ng appreciation po yung mothers namin.
Pinapakita po namin na special sila through gifts like flowers or cake. Kasi minsan po, iba-iba naman po yung gift per year. Ngayon po, flowers po yung napili ko. <laughs>
Konti yung dumating na bulaklak kaya at nag-range kami na tinaasan namin ng mga 50 pesos lang.
Laso.
Kasi kagabi, may nagbigay na ng 250, sumabay na rin kami sa presyohan nila. Ang alam ko, depende kasi yan sa sa supply ng mga bulaklak natin.
Samantala, Igan, bukod naman doon sa usual na bouquet of flowers, ay meron din po ditong bouquet na pwedeng lagyan ng stuffed toy o di kaya naman ng tsokolate. Ang presyo po niyan, 1,000 pataas, depende kung gaano karami o gaano kalaki yung stuffed toy na ilalagay. Yan ang unang balita mula rito sa Maynila. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.